May share nga pala ako sa inyo na ito rin yung mga mahihirap na, na sitwasyon dito sa farm. Lalo pa kung mayroon kang kapitbahay sa kabila na hindi pa naman ako ano, hindi pa naman ako pinapatawag, pero may napansin ako na isang hindi man problema pero isang gawain na kailangan nating gawain. Yan, welcome back sa ating channel mga kapanyero. Ito, nandito na naman tayo sa farm. Uh, medyo, mala medyo malamig na ngayon mga kapanyero dito dahil nga alam niyo naman na magwi-winter na, di ba? So pumasyal tayo rito para linisin nga pala itong area na to. Na to, oh. Nakita niyo naman dito, napakadawag pa, ayan oh. Napakali, napakadumi pa mga kapanyero dito. Ito kailangan mga kapanyero malinisan to eh, bago bumagsak yung snow. Dahil nga papapasukin pa rin sana natin yung mower dito. Kailangan pa rin to. Napaka, nakita nyo naman ng ating kapaligiran, hindi pa na mower itong area na to. Kasi mas mahirap mga kapanyero kapag ka bumagsak ang snow, tapos ganito to ka kataas yung ating mga damo. Mahirap din to sa susunod na season. So talagang meron pa tayo dapat na isang pagmo-mower dito. Pero nito mga nakaraan linggo, Uh, nag-uulan dito. Alam niyo naman, di ba, nasabi ko naman to na Sabado at Linggo lang ako nandirito sa area na to, sa farm natin, dahil nga may trabaho rin naman tayo na inaasikaso sa Edmonton. So kaya nga lang, sunod-sunod ang ulan dito ngayon ng mga Sabado at Linggo. Kaya nakita niyo naman mga kapanyero, ang dumi pa, di ba? Ang dumi ng ating ano, kapaligiran dito. Entrance natin yan, tutuloy pa rin. Pero ito nga, ito nga ang ano natin, di ba? Yung harapan natin ang talagang nililinis natin. Yan, oh. Nakita nyo naman dun, oh. Napaka ano na, senyales na talaga na sa mga susunod na ano ito, snow na ang bagsakan nito. So ito, ito ang ating lilinisin. Ito ang pagkain ng baka tsaka kabayo rito. Ito, nakita nyo naman ang taas, di ba? Ito, nakita nyo naman ito, may mga lupa pa rito. Yan, oh. Taas. Itong lupa na to galing yan dito eh, sa ano na to eh, sa mga hinukay kong halaman para lagyan ng mga mga iba't ibang klase ng ano rito eh, mga bulaklak. Ito, itong mga to. Nakita nyo naman, no.
So dapat mga kapanyero, ah, ang lilinisin natin mga kapanyero ito hanggang dito eh. Dito man lang sa area na to para dire-diretso yan na isang diretso para pag nag-mower ito, malinis na to yung area na yan. Yan ang dapat na malinisan. Ang ganda, ang ganda ng ano ngayon, no? Ganda na sikat ng araw. Ito, nakita niyo, ito yung mga pinag-anuhan natin, pinagtabasan natin, no? Nung nag-trim tayo ng puno. Mag-ano sana tayo, magsusunog sana tayo ng mga ano, kaso basa yung mga mga kahoy dito, yung mga lumang kahoy basa, kaya hindi natin masunog-sunog eh. So ang gagawin natin mga kapanyero, ipapatag natin yung, pu yung lupa dito. Ipapatag natin para pagpasok ng mower, hindi na siya hindi siya ma-stuck rito sa area na to. Dito hindi rin biro ang ano eh, hindi rin biro ang magka-farm dito sa Canada. O kahit naman saan, di ba? Matrabaho. Yun nga lang ang ano, ang problema, pero wala tayong magagawa talagang. Pero nag-e-enjoy naman ako sa mga ginagawa ko rito. Lalo pa kung makikita nyo naman ang mga development natin dito, di ba? Ang dami na. Ano? Yun nga lang, pagka na-miss mo yung paglilinis, ang hirap ng kasunod. Ang hirap ng linisin sa kasunod kasi nagtataasan na yung mga damo eh. Yun ang mahirap lang sa farm talaga. Kailangan continuous, meron kang schedule kung kailan ka maglilinis, kung kailan ka magpapasok ng mower dito, kailan ka mag-grass cutter. Meron talagang date na kailangan matapos mo yung anong yun, yung mga gawain na yun dito sa farm. Pero pagka naman iyon, uh, nagagawa mo, madali na yung mga kasunod. Hindi ka na mahihirapan. Pumasok nga pala ako rito sa, sa mga mapupuno na yan. Tinignan ko yung area kung meron pang mga maliliit na, na pine tree o maliliit na halaman na pwede nating ilipat dito kanina. So ito, may i-share nga pala ako sa inyo na ito rin yung mga mahihirap na, na sitwasyon dito sa farm. Lalo pa kung meron kang kapitbahay sa kabila na hindi pa naman ako ano, hindi pa naman ako pinapatawag, pero may napansin ako na isang hindi man problema pero isang gawain na kailangan nating gawain. Ito, para pasok tayo. Di ba nakita nyo naman, uh, binutas ko to, di ba? Nabanggit ko naman to sa sa mga nakaraan nating video. Ito, binutas ko yung isang area na to para makapasok. Dahil nga hanggang dito yung property natin, di ba? So, so naghanap ako ng mga maliliit na halaman, ayan, mga naglalabasan ngayon, ngayon kung makikita, yan, pwede natin ilipat yan, yung mga yan, yan pa. So ang dami pa natin pwedeng ilipat sa doon, di ba? Ayan, ito pa. Marami pa eh.
Kasi mahirap din naman na ito mga halaman na ito maliliit, uh, maglakihan na magkakatabi. Ang pangit din, ang hirap din, di ba? Ito yung isang problema na nakita ko rito, mga kapanyero. Ito, may isang bumagsak rito na puno na galing dito. Ayan, oh, i-share ko lang sa inyo. Ang laki pa rito eh. Ito, ang kapitbahay. Ayan oh. Dito siya galing. Na ano pa ng property natin, bumagsak. Ayan oh, nasira yung bakod nila. So mga kapanyero, hanggang dito yung property line kasi natin. Ito. Yung sa kanila, pinagpuputol na nila to. Kaso ang problema ito, di ba? Bumagsak pero napakatigas, napakabigat. Kailangan natin bumili ng chainsaw para maipasok dito, ma ma-chop-chop natin ng maliliit para maipasok dito. Nakita nyo naman, oh, ang lalaki. Pagka summer dito mga kapanyero, hindi ko talaga nakikita, hindi ako nakakapasok sa loob dito kasi nga napakadawag. Oh. So naglagay sila ng property ano nila. Ito yung talagang uh, property line nila. Yan. Yun nga lang, yung isang to kailangan maipasok rito. Pero sinusubukan ko kanina na ang angatin pero ang bigat. So sa ngayon mga kapanyero, hindi ko alam kung kailan bumagsak yan. So ngayon ko lang siya nakita kasi ngayon lang ako uli pumasok dito sa lugar na to. Nakita nyo naman yung property line nila, oh. Ayan, oh. Tapos ayun pa yung property line natin. Napakalaki pa. Na hindi ko malaman kung paano ko aayusin to. Diba? Aksidente lang naman akong pumasok dito ngayon dahil nga naghahanap lang ako ng mga maliliit na halaman na pwedeng ilipat next year sa mga susunod na taon. Pero yun nga, yun nga ang napansin ko. Nakita nyo, may mga bumagsak pa rin, oh. Ayan, oh. Tapos eto pa yung mga kasunod na baka magbagsakan pa eh. Ayan, oh. Ayan pa, ayan pa yung mga bumagsak, oh. Kailangan maayos yan eh. So ang kailangan natin mga kapanyero, chainsaw ang kakailanganin natin. May nare-rent na chainsaw sa doon nga sa pinagbilhan natin ng mower natin. Uh, pero mas mabuti na rin na bumili tayo ng sarili natin na anytime meron tayong magagamit. Kasi ayan oh, ang dami pa rito mga kahoy na bulok na kailangan nating putulin isa-isa. Ayan oh.
Ay, tara, balik na tayo ron mga kapanyero. Nasabi ko naman, di ba? Hindi biro ang pagpa-farm din. Unang-una, magastos. Pangalawa, matrabaho. Yan, ma-, yun yung mga ano, kailangan meron kang lakas, meron kang time na ibibigay pagka nagpa-farm ka. Hindi pwede nung, ah, ano lang, gusto mo lang na magka-farm, pero kung gusto mo naman at may sobra-sobra kang pera, pwede mong ipatrabaho yun sa iba na, yun nga lang, ma-, masyadong malaki ang magiging gastos mo. Pero dito naman mga kapanyero, ah, nakita nyo naman, ako lang yung talagang gumagawa rito, ako lang yung, ah, nagme-maintain dito, maisipan ko lang na gawain, tsaka lang ako gumagawa dito. Yun naman ang kagandahan. Kung makikita nyo sa mga ibang video natin, yung mga nauna nating video na pagka i-, pinokus ko yung camera dito, talagang napakadawag niyan. Talagang napaka, ah, napakalalago ng mga halaman na yan. Di ba? Isang diretso yan hanggang doon. Hindi ako sigurado mga kapanyero kung itong property na to, itong kabuuan nito is ilang salin na ang nagmamay-ari. Kung pang ilan ako sa mga naging may-ari nito, wala akong kasiguraduhan. Punta tayo rito nga pala sa ano, sa ating tambayan. Kuha tayo ng silya para may mga gagawin tayo ron eh. May mga lilinisin tayo, di ba? No, nakita nyo naman dito. So napakalakas ng ulan dito. Nakita nyo, puno ang ating tubig. Oh, at higit sa lahat, yelo. Hmm, ang durog na. Puno. Basang-basa eh. Ang hirap go. Ang hirap umano eh. Ang hirap maglalakad rito kasi basa yung ano eh. Yung mga dinadaanan natin. Lakas siguro ng ulan dito mga kapanyero ng mga nakaraang ano. Mga nakaraang araw. Ito, isisimento rin natin to eh. Itong pinakapaan nito para pang display din to sa harapan eh. Itong isang to. Ano. Lahat ng, lahat ng bakal kasi rito mga kapanyero, iniipon ko mga pang-display. Tapos lalagyan natin ng base na semento para hindi siya magalaw pagka nagsemento na tayo. Para tuloy-tuloy ang pagsisemento. Nakita nyo naman mga kapanyero, hindi natuloy yung pagsisemento natin dito sa munting kusina natin. Kasi nga sunod-sunod ang ulan dito. Ayan o. Kaya, kaya nakapending yung mga, mga pagsisemento natin na to rito.
Kaya punta tayo ron sa harapan kasi i-share ko sa inyo yung, yung isang area doon na hindi natin alam kung may mga tumira ba rito nung mga noon, nung mga araw pa. Kasi may mga kahoy doon na mga luma na naka-square na hindi ko alam kung yun yung size ng bahay nila noon. So yun yan, hindi natin alam kung, kung sino ba talaga ang mga nagtanim nito, kung yung bang pinagbilahan namin or meron pa bang nauna sa kanila na may, na may nagmamay-ari ng lote na to. Dun sa harapan, uh, nagtataka kasi ako na nung una kong punta rito, nung pagkabili namin dito, meron niyang square na kahoy. Share ko sa inyo. Lakas ng hangin ah. Malakas nga ang hangin niya ngayon pero hindi siya yung ganung kalamigan pa. Malamig na rin pero sa amin dito mga nasa Canada, kumbaga normal pa tong lamig na to. Hindi pa ganun kalamigan para sa amin kasi sanay ka na kami sa lamig. Dito sa, dito ayan oh, sa property na to, ayan oh. May mga ano yan, may isang diretso yan. Hanggang dito yan eh. May kahoy akong tinanggal dito eh. Naka-square dito. Hindi ko alam kung bahay ba or ano ang ang meron dito eh. Yan, hanggang dito yan eh. Alam ko eh. Na-share ko lang sa inyo na hindi ko alam kung may nakatira dito dati sa area na to. Dahil nga merong ano rito, merong parang, tas maraming ano rito, maraming kahoy na mga bulok na, mga na, yun talagang lumang-lumang kahoy na, naaagnas na ba siya o ganun ba yung term? Na napakaluma na niya dito sa area na to. Ito pa nga yung iba, oh, ayan oh. Ayan pa yung iba na mga lumang-lumang kahoy. Yan. Nakita nyo naman dito, ito, ito yung isa oh. Naka, nakita nyo yung isang to oh. Eh, nakabaong pa yan sa lupa. Hindi mahugot pero nauuga-uga dahil nga bulok na bulok. So kung makikita nyo yun, hindi natin alam kung sino yun talagang nagtanim. Dito sa area na to, nakita nyo naman no, open na open lang siya, di ba? Walang kapuno-puno. Bakit yun lang side na yun ang merong puno? Ayan oh, isang kadiretsuhan lang yan. Tsaka yung pine tree niyan, ano eh, ano siya, talagang hile-hilera siya. Isang diretso. Gandun sa dulo. Kasi iisa may-ari nito, di ba? Nabanggit ko rin to sa ibang video natin na iisa ang may-ari nito.
Kahit naman itong harapan, no? Nakita nyo naman, wala itong kapuno-puno, hindi tulad ng kabila. Nakita nyo, oh, isang diretso, di ba? Hile-hilera, pantay-pantay ang puno dyan sa kabila. Ayan, na-share ko lang sa inyo na, na yun nga, di ba? Hindi ano, hindi, hindi biro din na parang ang ganda-ganda, parang ang sarap-sarap na magkaroon ng farm, pero talagang maano, ma, madugo ang gastusan, madugo ang trabaho rin dito sa farm. Kaya na-share ko lang sa inyo. Ayan mga kapanyero, maglilinis na nga pala muna tayo rito sa area na to para baka, baka lang ha, baka makaano eh, baka makahabol pa tayo na pag nalinisan natin to, na ipantay natin to, makapasok pa ang isang mower dito. Para bago mag-snow, at least madali na to sa susunod na season, sa susunod na taon, sa susunod na summer. Ayan mga kapanyero, maglilinis muna tayo rito. Na-share ko lang sa inyo kung ano yung kaganapan dun sa area na yung mga puno na yan. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.